Ang mga teen housemates masaya sa kanilang pagkapanalo maliban kay Christian na tila may dinaramdam.
Yun lang po, disappointed lang po talaga sa sarili ko. I wasn't a good leader po in this task. Hindi ko po nabigay yung one hundred percent ko po.
You gonna talk to me?
No, I just need some time, bro.
All right. You know where to find me, yeah?
Yeah.
We're family already. So, you know, if one family member becomes a little sad or a little bit down, we wanna know what's happening. Uh, guys, Christian just wants some time.
Yeah, pag ganyan, same kami ni Christian. Parang, wag muna. Wag mo muna kausapin. Para makapag-isip pa siya.
Si Heaven di rin natiis na lapitan si Christian.
Besh, nandito lang ako ah. Dito lang ako.
Umiyak si Christian. Ay, hindi ko. Pero wag niyo sabihin. Wag, wag kayong magpahalata.
Siya pa.
Alam na natin.
Later, later.
Later.
Hmm. You have to eat na.
Even though na nagtagumpay po, hindi ako yung parang dedicated talaga to the task, nagtatamad-tamaran, tapos paminsan ako pa yung nagsasabi na, na wag muna tayo mag-practice, okay lang yan, bukas na lang yung ganun.
That I can...
Edward, they are asking you what is your
Oh, let's eat na. Oh, pray na. Let's pray.
No, Christian.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ah.
Lord, thank you po kasi nakuha, natapos po namin yung task. Thank you po para sa food na nasa harap namin ngayon. Amen. Thank you.
Good, I'm Zizi Cool. Mm, all of this is going in your mouth, okay?
Ate Kisses ang nagdadala ng entire team. I can really say na siya yung totoo pong leader.
Si ano, Christian?
Christian, ano ba? Kain ka na.
Huwag mo na. Christian, eh.
Kasi po ayoko pong mag-appear nga po na yun like bossy sa mga housemates po. I'm afraid I might ano po, lose my temper po. I tend to shout a lot po and I can say things that might hurt, and that's the last thing that I want to do because I want my memories in this house to be happy.
Yung pagkain na, na nasa harap mo, kainin mo.
Ay, hindi. Namana ka sa papa mo kasi hindi natin alam.
Kahit kaunti.
Oh, Nay! Ganyan ba, Nay?
Daming tayo hindi nakakakain.
Paano yan nga? Pinanganak kita.
I know po na nagtagumpay po kami as sa task, pero I feel like I failed as a leader and I failed myself po.
Sabihin mo naman sa akin, ano, ang mang ako tong kinakati dito, nakakahiya naman to di mo sabihin sa akin. Baka may may tulong ako. Lahat naman tayo may problema. Nasa sayo yun kung paano mo i-work yung problema. Diba?
Dahil kung hindi ka lalabas dyan sa problema, talo ka na. Hmm? Ay, kumakain na, bongga. Bongga, bongga talaga itong si Christian. Bongga, bongga talaga tong anak ko, oy.
Mahirap talaga maging leader. Hindi lang ikaw, yung sarili mo ang iniisip mo, kundi yung kapakanan ng buong team. Kung gusto mo talaga magkaroon ng pasensya, hindi naman ito talaga darating agad sa iyo. Ilalagay ka ng Diyos sa mga sitwasyon para masubok ang pasensya mo. At sana, habang nasa loob ka ng bahay ko, lalo mo itong matutunan.
Yep. Yes po.
Huwag kang mag-alala. Nandito naman ako para gabayan kayo.
Talo ka na. Hmm? Ay, kumakain na, bongga. Bongga, bongga talaga itong si Christian. Bongga, bongga talaga itong anak ko, oy.
Mahirap talaga maging leader. Hindi lang ikaw, yung sarili mo ang iniisip mo, kundi yung kapakanan ng buong team. Kung gusto mo talaga magkaroon ng pasensya, hindi naman ito talaga darating agad sa iyo. Ilalagay ka ng Diyos sa mga sitwasyon para masubok ang pasensya mo. At sana, habang nasa loob ka ng bahay ko, lalo mo itong matutunan.
Yep. Yes po.
Huwag kang mag-alala. Nandito naman ako para gabayan kayo.
Kung mag-appear nga po na yun like bossy sa mga housemates po, I'm afraid I might ano po, lose my temper po. I tend to shout a lot po and I can say things that might hurt, and that's the last thing that I want to do because I want my memories in this house to be happy.
Yung pagkain na, na nasa harap mo, kainin mo.
Ay, hindi. Namana ka sa papa mo kasi hindi natin alam.
Kahit konti.
Oh, Nay! Ganyan ba, Nay?
Daming tayo hindi nakakakain.
Paano yun na? Pinanganak kita.
I know po na nagtagumpay po kami as sa task, pero I feel like I failed as a leader and I failed myself po.
Sabihin mo naman sa akin, anak, ano bang ako tong kinakati dito? Nakakahiya naman to di mo sabihin sa akin. Baka may may tulong ako. Lahat naman tayo may problema. Nasa sayo yun kung paano mo i-work yung problema. Diba?
Dahil kung hindi ka lalabas dyan sa problema,
Ang mga teen housemates masaya sa kanilang pagkapanalo maliban kay Christian na tila may dinaramdam.
Yun lang po, disappointed lang po talaga sa sarili ko. I wasn't a good leader po in this task. Hindi ko po nabigay yung one hundred percent ko po.
You gonna talk to me?
No, I just need some time, bro.
All right. You know where to find me, yeah?
Yeah.
We're family already. So, you know, if one family member becomes a little sad or a little bit down, we wanna know what's happening. Uh, guys, Christian just wants some time.
Yeah, pag ganyan, same kami ni Christian. Parang, wag muna. Wag mo muna kausapin. Para makapag-isip pa siya.
Si Heaven di rin natiis na lapitan si Christian.
Besh, nandito lang ako ah. Dito lang ako.
Umiyak si Christian. Ay, hindi ko. Pero wag Wag, wag kayong magpahalata.
Siya pa.
Alam na natin.
Later, later.
Later.
Hmm. We have to eat na.
Even though na nagtagumpay po, hindi ako yung parang dedicated talaga to the task, nagtatamad-tamaran, tapos paminsan ako pa yung nagsasabi na, na wag muna tayo mag-practice, okay lang yan, bukas na lang yung ganun.
But I can...
Edward, they are asking you what is your
Oh, let's eat na. Oh, pray na. Let's pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ah.
Lord, thank you po kasi nakuha, natapos po namin yung task. Thank you po para sa food na nasa harap namin ngayon. Amen. Thank you.
Good, I'm Zizi Crew. Mm, all of this is going in your mouth.
Ate Kisses ang nagdadala ng entire team. I can really say na siya yung totoo pong leader.
Si ano, Christian?
Christian, ano ba? Kain ka na.
Huwag mo na. Christian, eh...
Kasi po ayoko po.